Guys, gagawa pala ako ng pangtali ng alaga nating manok. Ito, kalahating metro. Tatlong dangkal. Medyo luma na siya kaya pinutol ko na lang ito, pinutol. Hmm. Ganito lang guys. So ito parang nagsilbi siyang hawak, ah, naghahawak. Tinali ko na lang dito sa bakal. Gagawin ko, babaklasin ko ito. Baklasin ko siguro mga dalawang dangkal. Matibay na pangtali ng manok to guys. May nakita lang din ako nitong gumagawa. Ginagaya, ginaya ko lang din. Ah, ito. Ito binaklas ko dalawang dalawa. Tapos ngayon, tali ko yung gitna. Parang nagsilbi siyang tigahawak. Hmm. Ito ta, lagyan ko nga ng buhol dito. Ayan. Ganito lang. Palitan lang. Palitan lang. Nihigpitan ko para matibay. Ito medyo ano na to, lumang tali. Pero matibay pa naman. Palitan lang. Ito may mga naputol-putol na, pwede pa to anuhan na lang ng lighter. Pero hindi ko na ipapakita dito yung lighter, bawal yata yung apoy. Anuhan ko na lang ito mamaya doon sa kalan. Tansyahan na to guys, depende sa laki ng paa ng manok niya. Sa akin, tinatansya ko na lang. So medyo putol-putol na yung iba. Pero pwede pa to. Ito pwede na siguro ito. Dahil yung mga alaga ko, tamtaman lang naman yung paa nila. Pwede na to.
Pwede na. Ngayon, aalisin natin to. Ito naman ang itali natin dito. Tagahawak. Dahil wala tayong tagahawak, eh, itong bakal na ito magsilbing tagahawak. Yan, dyan pa rin yun. Ganun pa rin gagawin natin. Sama na rin natin. Ito pa rin gagawin natin. Ito medyo luma na talaga itong tali na ito. Linis ko lang. Yung gitna na ito, pwede na rin natin isama para matibay.
Oy, Tubito!
Ito yung puputulan na lang, o di kaya susunugin mo. Tapos ito, sama ko pa to. Dublihin ko na lang.
Ito na siya yung finished product. Ito na siya. Bali, ano na lang, gunting, gunting at saka yung anuhan na lang ng ano dito, lighter. Yan lang. Abang-abang na lang sa susunod na video, gagamitin ko ito sa pagtatali ng manok. Thank you for watching. Bye.